Paalam na'y nakaupod mo nag si Tatay Kaji, Iban namon nga otod si Toto Mokong Arni Kaji si Toto Bayot. Nay sorry sa tanan kung may pagkukulang man kami sa imo iban iba namon nga mga otod madamo. Galing nga salamat sa tanan nga ara gabulig bayaw ko kugo mga hinablos ko kugo mga parente. Wala man nagaintindihan ay pero ara gihapon gastay gihapon kami mga otod kuga pamilya. Normal ilang giguro sa mga pamilya mga may sunggod kagilainan. But, pero tungod nagapatunga ang gino sa aton be humble gapon kita mga otod ki pamilya, Kita na sorry sa tanan nga pagkukulang Kijing, salamat sa panahon nga imo mo kami guide sa simbahan sa pagdisiplina sang gamay. Hangtod pagdako mahidlaw gidi kami sa imo kabiskan. Mga otod na ko tatay gapalanggay mo, mga bata dondon Junjun, jun, may may len bebe. Paniar ni Bayot, Bebeng Ampal pidaw makoy, mokong, I love you family Magbanua.